Hello, Kachucks! Ako nga pala si Ria, isang factory worker dito sa Taiwan. At welcome sa Ria Lity Channel. Ngayon nga ay ese-share ko sa inyo yung mga pinaka-struggle na naranasan ko simula nung nagtrabaho ako dito sa Taiwan. Ese-share ko to hindi para i-discourage kayo, kundi para maging handa kayo, lalo na kung may plano kayong mag-apply dito sa Taiwan or maging isang OFW, para kasing lahat ng OFW ay nakakaranas ng mga ganitong struggles. Ang unang-una kong struggle ay ang language barrier. Isa talaga ito sa mga pinaka-struggle ko, mga kachoks. Kasi sa tinagal-tagal ng pagtatrabaho ko dito sa Taiwan, ay hanggang ngayon barok pa rin talaga akong magmandarin. Yung kaibigan ko ngang Taiwanese, sabi niya sa akin bakit daw ang tagal ko na ay hindi pa rin ako marunong ng salita nila. Hindi ko rin naman kasi talaga alam sa dila ko, mga kachoks, kung bakit sobrang balik ko. Pero nakakaintindi naman ako kahit paano at nakakapagsalita na ng mga basic words nila. Yun nga lang, pag nagtatry ako ng diretsong salita ay nilalaway ako. Mabuti na nga lang na andyan si Kuya Google kasi kapag di ko masabi ay siya na ang nagsasabi sa kanila. Kaya kung may balak kayong pumunta dito ay huwag kayong matakot. Kasi andyan naman si Kuya Google for the rescue. Dito kasi, mga kachoks, ay hindi kagaya ng South Korea at Japan na mag-aaral ka muna. Dito sa Taiwan, kapag natanggap ka, basta alam mo ang E or Sansuo or Mandarin ng number 1 to 10 ay makakaalis ka na. Pero maswerte ka kapag may Filipino translator, yung company na mapupuntahan mo or marunong mag-English ang employer mo. May mga dialects rin sila dito pero ang mother tongue talaga nila ay Taigi. Kung baga sa atin dyan sa Pilipinas ay Tagalog, pero Mandarin ang kanilang official language. Mandarin ang ginagamit ng mga government officials dito at pati na rin ng mga younger generation. Meron ding mga Taiwanese na maloloko, tuturuan ka nila ng kanilang mga bad words. Kaya dapat i-google mo muna kung tama ba ang itinuro nila sa'yo kasi baka bastos na salita na pala. Ang disadvantage nga lang ng may translator ang company ay matagal kang matututo kagaya ko. Kaya kailangan rin talaga na mag-self-study, kaso nga lang ay sadyang tamad ako. Kaya wag niyo akong gagayahin, mga kachuks. Pangalawang struggle ko dito ay work pressure. Lalong-lalo na, mga kachuks, doon sa una kong company. Kasi, mga kachuks, wala talaga akong experience sa electronics factory. Ang trabaho ko kasi sa Pilipinas bago ako mag-Taiwan ay sa security. At napakalayo nun sa electronics kaya talagang nangangapa ako. Siyempre, mga kachuks, kapag bago tayo sa trabaho kailangan magpakitang gilas tayo. Eh hindi ako makapagpakitang gilas, mga kachoks, kasi di ko alam gagawin ko. Tapos yung mga kabatch ko, mga kachoks, lahat sila may experience sa electronics. Kaya talagang kulelat ako sa kanila. May mga magtuturo naman, kachoks, pero iba pa rin pag may alam ka na. At sa totoo lang, mga kachoks, hindi lahat ng magtuturo sa'yo ay matyaga. Kahit na kapwa Filipino mo pa, kapag Taiwanese naman ang magtuturo sa'yo, dapat mabilis mo ring matututunan. Kasi may ugali sila na first impressions last. Kaya kung sa una ay matagal kang matuto, ganun ka na sa tingin nila kahit galingan mo pa. Kung sa umpisa ay tamad ka, tamad ka na sa paningin nila kahit magsipag ka pa.
Kaya kung gusto mong maganda ang impression nila sa'yo, umpisa pa lang ng trabaho mo, galingan mo na agad. Pero wag naman yung bida-bida, mga kachoks, kasi alam rin naman ng mga Taiwanes yung ganong ugali. Basta dapat balance ka lang, tapos ang pinakawag mong gagawin sa umpisa ay ang umabsent. Kasi mga kachoks, doon sa una kong company, dahil nga sa napipressure ako sa trabaho, palagi akong uma-absent. Kaya sa tingin nila, isa akong dakilang absenor. At nung magkaroon ng layoff sa company namin, ayun, napasama ako. Although ang dami naming na-layoff at binayaran naman kami kahit paano, pero naisip ko na siguro kung hindi ako pala absent at inayos ko ang aking trabaho ay baka hindi ako na layoff. Dito naman sa pangalawa kong company ay uma-absent pa rin ako. Pero bihira, mga kachoks, kapag lang talaga masama ang pakiramdam ko at hindi ko kayang magtrabaho, ay saka ako uma-absent. Pero mas maganda nga sana talaga kung walang absent ang attendance record mo. Kaya huwag niyo akong gagayahin. Napakahirap pa naman na maghanap ng bagong company, mga kachoks. Kaya nga kahit anong hirap or pressure dito sa company ko ngayon ay tinitiis ko. Dahil hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na makaalis at makapagtrabaho dito sa Taiwan. Kaya araw-araw ko itong pinagpapasalamat sa Panginoon. Kaya kung nandito kayo sa Taiwan at isa kayo sa nabigyan ng pagkakataon, huwag niyo itong sayangin. Kasi nasa huli talaga palagi ang pagsisisi. Ang pangatlong struggle na naranasan ko, mga kachoks, ay homesickness. Lalo na nung unang taon ko dito sa aking pangalawang company. Yung dormitory kasi namin, mga kachoks, ay nasa liblib at malayo sa city. Kaya naman grabe talaga yung lungkot ko. Mabuti na nga lang at may internet, mga kachoks. Dahil kung wala ay baka naging sisa na ako. Ayoko rin naman kasing libangin sa labas ang sarili ko, mga kachuks. Kasi bukod sa nakakapagod ay magastos pa. Kaya paluha-luha na lang talaga ako sa bed ko nung mga time na yon. Palagi ko na lang iniisip ang pamilya ko na umaasa sa akin. Sila kasi talaga ang magpapatibay sa'yo kaya ka makakasurvive. Sa totoo lang, mga kachuks, marami talaga ang hindi kinakaya ang homesick. Kagaya na lang nung isa kong kabatch dito sa pangalawa kong company. First time niyang mag-OFW at nung nag-a-apply pa lang kami at nagpa-process papunta dito sa Taiwan, eh siya talaga yung pinaka-excited sa aming lahat. Tapos nung nandito na kami, eh siya talaga yung sobrang nakaranas ng homesickness. Sabayan pa nga kami sa pagngungoy-ngoy sa bed. Kaya nga lang di niya talaga kinaya. After one month lang eh nag-break contract na siya at umuwi na sa Pilipinas. Pero ako dahil sa tawag ng pera ay di pwedeng mag-break contract, kaya tiniis ko na lang hanggang sa nakapag-adjust na rin naman ako kalaunan. Ang pinaka-last at matinding struggle ko ay financial. Ito yung struggle na hindi ko pa rin nalalampasan, mga kachoks. Hindi na rin naman gaya dati pero naghihirap pa rin. At gusto kong pasalamatan yung mga tao na tumutulong sa akin at nagtitiwala. Lalong-lalo na si God dahil kahit nahihirapan ako, alam kong hindi niya ko pinababayaan. Hindi kasi naman lingid sa atin na kapag nag-OFW ka, ang mindset na ng ating pamilya sa Pilipinas ay rich kid ka na. Na ang akala nila ay namumulot ka na lang ng pera sa daanan. Pero hindi mo sila masisisi, mga kachuks, kaya ikaw dapat ang mag-aalaga sa kikitain mo. Dapat aware ka sa mga problema na pwede mo lang i-shoulder. Kapag alam mo sa sarili mo na hindi mo talaga kaya, huwag mong pipilitin. Yung tipong mangungutang ka para lang maipadala.
Maling-mali yun mga kachoks. Mali rin na sanayin mo sila na palagi kang nandyan at tumutulong. Kasi dyan nag-uumpisa yung mga tampo at hinanakit nila sa'yo kapag talagang hindi mo na kayang magpadala. Kaya dapat sa pag-alis mo pa lang, i-briefing mo na sila na hindi ka mayaman porke nakapag-abroad ka. At hindi ka yayaman kapag lahat ng kanilang problema ay ibabato sa'yo. Kaya kailangan galingan mo ang pagmamanage sa perang pinaghihirapan mo. Walang ibang dapat makialam sa sahod mo kundi ikaw at ikaw lamang. Kapag nangumusta sila sa'yo, huwag kang papalibang sa mga kwento. Minsan kasi siguro kahit wala naman talaga silang intensyon na magsabi ng problema, ay nasasabi nila kapag nagkukwentuhan kayo. Tapos ikaw naman dahil naawa ka at nalibang sa kwentuhan nyo, ay ikaw na mismo ang mag-o-offer ng tulong hanggang sa masanay na sila. Kaya isa yun sa mga dapat iwasan mo. Hindi ko sinasabi na magsama ka ng ugali kasi kung kaya mo naman, why not coconut? Masarap rin naman kasi talaga sa puso na makatulong. Pero kapag wala talaga ay wag mong pilitin. Kasi ikaw lang ang mahihirapan sa huli. May nabasa nga ako dati na kung gusto mong matulungan ang pamilya mo, unahin mo munang tulungan at paunlarin ang sarili mo. Huwag kang makokonsensya na di mo sila napapagbigyan sa ngayon. Dahil kapag napaunlad mo na ang buhay mo ay sigurado na mas higit pa ang tulong na maibibigay mo sa kanila at sabay-sabay kayong aangat sa buhay. Kaya sa mga kapamilya ng mga OFW na nasa Pilipinas, ay huwag niyong iisipin na pinagdadamutan kayo. Sadyang mahirap lang talaga ang pinagdadaanan naming mga OFW, kaya kailangan naming alagaan ang aming kinikita. Sorry na agad pero totoo talaga yon mga kachuks. Hanggang dito na lang itong video natin ngayon mga kachuks. Adios pa subscribe!